Pre, marunong ka bang mamingwit?
Oo naman, bakit?
Naalala ko kasi nung bata pa ako. Bilib na bilib ko sa tatay ko pag namimingwit. 'Di ba yung bahay namin, mataas, may silong. Doon lang siya mismo sa bahay namin namimingwit.
Ah, abot ng dagat yung silong ng bahay nyo.
Oo, abot. Pero tuwing namimingwit yung papa ko, walang dagat yun. Tapos, yung nylon niya, walang hook.
Walang hook? Eh, paano makakabit yung pain?
Yun ang matindi doon. May pain naman. Alam mo ba kung anong pain niya? Bigas.
Bigas?
Oo. Di ko lang nakita kung paano talaga niya biningwit yung mga nahuli niya kasi pinapaalis niya ako ng bahay. Istorbo daw. Basta pagbalik ko, sarap na ng ulam namin. Tinulang manok.